Mainit eh. Hot cake ngayon yung DPWH eh.
Yeah, oo.
Dito sa amin sa Angono, yung sinasabi naming project, hindi at walang ghost. Now, about the specification, eh, nakita namin matibay eh.
Oo.
So, ito, bahala na yung ating mga technical sa bagay na yan. Ang sa amin, lahat ng bumabang project dito sa listing, lahat na ipatupad at lahat kasalukuyang ginagawa. Punta kayo sa San Vicente at sa iba, ginagawa po yung paglalagay ng mga retaining wall.
Yun.
Ito, Governor Ynares and Congressman Ynares, na we see to it na mga project na ito, pangarap po ito. 25 years of river rehabilitation and sewerage plan.
Wow.
Kaya po mayroon mga ginagawa pa dito sa may area ng Kentucky, may mga interceptor, may mga kanal na ngayon din nagdadatingan na sa amin.
Oo.
Kasi ang buyer po namin humaba. Yung mga titled na mabababa, ngayon na-develop na, at hindi po ito reclamation na, in-upgrade, at syempre, nang ito iba-upgrade, humaba, kulang ang kanal.
Naging
So therefore, kailangan po ang aming sewerage plan ay nasa ayos. So may konsultasyon po siya.
Magandang gabi po, Mayor Jerry Calderon, sir. Gabing-gabi na, pero ano po yung trabaho mo nyo? 8 to 5 o 8 to hanggang madaling araw, nakikita po ko po kayo.
Pagka po ako walang appointment sa labas, ako po ay nagpapahinga ng mga alauna media. At meron po tayong mga team na, halimbawa, sa Mahabang Parang, o nandiyan yung Team Lansangan, ni Kagawad Paul, ni Kap Jojo. So, sa bayan, meron tayong mga katulong na nag-a-assist.
Oo.
So, ibig sabihin, tinitingnan natin, katulong ang kapulisan.
Ayun.
Pagdating ng mga umaga, yung normal nating mga katulong sa pag-iikot, ay siyempre, yan ang serbisyo publiko.
Ayun. Kasi from 24/7, Monday to Sunday, nakikita po kayo ng mga tao nasa labas.
Eh, isa naman po kasi yung anak ko, hindi ko maihalin tulad sa ibang mga public servant na iba, pinalalaki pa lang. Ako po naman ay isa yan, si Mayora. So katulong ko pa sa serbisyo publiko.
Oo.
Kami naman po ng aking may bahay, eh, para lang kaming mga dalagat binata, hi, hello.
Ayun. <laughs>
Pero bahala siya sa bahay, ako ay bahala dito sa aking sinumpaan.
Ayun. Pero nakita ko po ngayon dito kanina, no? May mga nilalagay kayong kanina. Ano po yung
Ito po ay magiging utility section.
Ay, hindi.
Kasi ito pong nasa lobby, doon po sila pagka, alam, siyempre, mahirap naman kung saan nagsisikain, may baon lang yan eh.
Oo.
Alam nga namang sila eh, sa ilalim ng puno eh, kung umulan. So, meron po akong nakitang gamit na na bar dito sa may Domsa.
Ay.
Pinakuha ko po kay Rodel Mesias, yung ating Land Management Unit, iresiklo, ipa-repair. At ngayon, buo na siya, may aparador. So yung ating mga utility, apat sila, o doon na kayo, doon na lagayan ninyo ng gamit. At itong ating information corner, itong piano section, ay malinis at lumuwag itong ating lobby.
Yeah, oh. Oo.
So yun.
Oh, Mayor, may iba ko. Kasi kung ang issue ngayon ng hindi lamang sa atin na pang-lokal, pati national, o pati na itong lokal, regarding dun sa parang tinatanong ng mga mamamayan, hindi lamang sa Cainta, Taytay, Angono at Binangonan, sa First District, yung tungkol sa mga flood controls, ano. Dito po ba sa atin, sa Angono, di ba yung interviews natin, dumadaan muna sa inyo at kayo hindi pumapayag pag may nakita kayong hindi pwede, hindi dapat sa DPWH?
25 years in the making, ang Angono po parang addict. Ano ginawa namin? Physical rehabilitation. Bahain, may squatter sa highway, sa iba't ibang lugar, shoreline. So, nangarap kami, of course. Nag-request kami sa dating Congressman Duavit, Bibit, si Governor Ito that time. Sinuportahan naman kami, pero amin ang dredging. Amin ang dredging.
Ay, okay.
So, nilaliman ang dating bahain na 5 feet, 6 feet ang lalim, ginawa namin mga 12 to 15 feet at nilaparan. At yung ilog namin, na-preserve namin. Okay. Dumating ang mga project ng national na ibinaba
Oo.
sa Public Works and Highways. So, itinuturo namin kung saan ilalagay. At ito, section-section to, mula sa middle section na dating mababaw, na inayos yung tulay, nahingi namin no, kay Pangulong Erap, si Gob Ito ang tumulong sa amin.
Yun. Yes.
Unang baha namin, year 2000. So, lahat po yan, hanggang bunganga ng ilog, ay binuka namin yung ilog namin, nilaliman ng 12, 15, ginawang 30 ang lapad ditong isa, yung luma ay G's. So, yung aming ilog ngayon, ay makikita niyo yung mga project na bumababa rito. Pag nakita namin na merong, nagpapadala naman po sila ng notice of programs na naka-allocate sa bayan. So, sinisiguro namin na mga project na yan ay magagawa batay doon sa lugar.
No. Anyway, nakita po natin na yung Nakaraang interviews, talagang napakaganda po ng ginawa po ninyo yung ilog na yan mula doon sa kabundukan hanggang pababa dito hanggang sa Laguna Lake. Paano nyo po na ano yan na ganyan kaganda, kaayos? Samantalang nga, yan, sinasabi po nga yung mga ayon di umano sa mga sumbungan, may sumbungan kasi kay BBM ngayon sa presidente. Sa inyo lang po yata ang nakikita ng ibang tao na parang napakaganda, parang buong buo. Hindi tulad ng iba na parang hindi daw po dumaan. Ito po bang programa yan? Para sa kaalaman po ng lahat, dumaan talaga sa konsultasyon sa inyo, sa lokal.
Ito po ay may konsultasyon. Sabi ko nga po, si Boss Bibit Duavit at si Gob Ito, ito po ay kwentuhan lang namin yung Hukay Ilog. Mga 1995. So dahil po ang Angono, bahain to. Bahaing bayan. At mula na mga 70s, 80s, bumabaw na po yung aming lugar eh. So kaawa-awa po ang aming mga kababayan, taon-taon bumibili ng furniture, nagkakasakit sa nervyos, at siyempre, devastated ang bayan. So kasama po ito sa pangarap. Ngayon, kung may darating po mga pondong ganyan, inaasahan po namin na ito ay dapat ipatupad batay doon sa aming resulta ng konsultasyon.
Yes.
Meron po itong pressure ng tao at tinututukan po rin ng tao at kami nung ito'y nagsimula ng year 2000. Imagine, year 2000 kami na binaha, pero consultation ay 1995, vice mayor pa ako noon. So nung maging mayor ako, sinigurado po natin na pati yung mga naka-squat sa loob ng ilog, inalis, dinala sa relocation site, at nakipag-partner kami sa mga gido, yung mga sa bunganga ng ilog na 80 pamilya. Ba't hindi babahain yung bayan? Bukod sa mababaw, mandaming nakatira sa bunganga ng ilog nang dapat ang lapad niya ay 15, naging 5. So, lahat ng bumababang pondo rito, sinisigurado po namin na naipapatupad.
Yon. So, sir, isa na lang po, Mayor. Tungkol po dun sa mga upcoming, may mga upcoming po ba kayong projects with the DPWH?
Well, ito po ay plano eh, na dapat mahusto namin yung aming river rehabilitation.
Oo.
Physical yung buong bayan. Mga kanal, mga drainage system, hindi gagalaw ang kanal kapag mababaw ang ilog na siyang main artillery or main intestine. Wala pa pinagkaiba ang ating ilog sa katawan ng tao, ang ating lipunan sa katawan ng tao. May bunganga, mayroong daanan ng tubig sa large and small intestine, may labasan sa ating dumihan. So, ganun din po ang ating Physical na katatayuan ng bayan. Sinisiguro po namin na walang magkakaroon ng colon cancer yung bayan.
Yeah.
Ngayon, ano pa yung mga gawain? Yung hindi pa nasisip, yung hindi pa nalalagyan ng mga maayos na retaining wall, yung hindi pa naitutulad katulad dito sa San Isidro, hanggang itaas ng San Roque, hanggang boundary ng Mission Hill sa Colaeke.
Yes.
Isusure po namin na matapos ito dahil imagine, nakita niyo po, simula po ng year 2001 after our dredging. Dredging pa lang yun, ha?
Oo.
Ngayon, nilagyan ng mga perimeter line. Ito yung mga river walk. Dahil naniniwala naman kami sa future, kung yung Ortigas Center na naroon yung quarry ay i-convert na Ortigas Center, itong mga river walk na ito na aming dinredge at naging riprap ay daanan ng tao.
Oo.
So, meron po itong interconnecting na hindi naman po pwedeng hindi nila isasagawa ito. Pag hindi nila isinagawa, eh mismong mayor po ang tumututok. Paano namin ito na-check? Binabalidate, engineer, puntahan ninyo. At sa aking mga kababayan, kung gusto nyo makita, buksan nyo po sa Google. Anong tawag dito?
I-click lang.
Pindutin ninyo, hanapin nyo itong mga nasa listing na ito. Pero minsan late po yung inilalabas si Google, maganda, validate nyo sa mga ground.
Ayun.
So ito masasabi namin kasi siyempre hingi namin ito sa national government through, of course, the support our mentor, Governor Ynares and Congressman Ynares, na we see to it na mga project na ito. Pangarap po ito. 25 years of river rehabilitation and sewerage plan.
Wow.
Kaya po mayroon mga ginagawa pa dito sa may area ng Kentucky, may mga interceptor, may mga kanal na ngayon din nagdadatingan na sa amin.
Oo.
Kasi ang buyer po namin humaba. Yung mga titled na mabababa, ngayon na-develop na, at hindi po ito reclamation na, in-upgrade, at syempre, nang ito iba-upgrade, humaba, kulang ang kanal.
Naging
So therefore, kailangan po ang aming sewerage plan ay nasa ayos. So may konsultasyon po siya. At isinusumite sa Municipal Development Council through a consultation sa ating community, sa Municipal Development Council, dinadala sa Provincial Development Council, dinadala sa Regional Development Council, at siyempre isasabit ito sa national government at ipapollow up ng ating mga katulong sa serbisyo publiko, sina Gov at sina Congressman.
ayun.
So yun po yung aming istorya sa bayan ng Angono.
Maraming salamat po, Mayor Jerry Calderon, sir, at mag-ama, magkatuwang with Vice Mayor.
At siyempre sa panahon ngayon, mainit eh. Hot cake ngayon yung DPWH eh.
Yeah, oo.
Dito sa amin sa Angono, yung sinasabi namin project, hindi at walang ghost. Now, about the specification, eh, nakita namin matibay eh.
Oo.
So, ito, bahala na yung ating mga technical sa bagay na yan. Ang sa amin, lahat ng bumabang project dito sa listing, lahat na ipatupad at lahat kasalukuyang ginagawa. Punta kayo sa San Vicente at sa iba, ginagawa po yung paglalagay ng mga retaining wall.
Yun. Mayor Jerry Calderon, sir.
Salamat, Nats, sa rapport.
Maraming salamat.
Salamat po, Nats.